Command, this is Enola Gay. We are approaching the initial point. Over. Armed. Safety mechanism.
Cleared to proceed, Enola Gay.
Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang mga nuclear bomb ay may iba't ibang uri na naiiba batay sa disenyo at sa paraan ng pagsabog. Narito ang mga pangunahing uri at impormasyon tungkol sa kanilang potensyal na pinsala, pati na rin ang mga bansang may kakayahang gumawa o magpanatili ng mga ito. Atomic bomb, A-bomb o fission bomb. Ginagamit ang proseso ng nuclear fission upang hatiin ang nucleus ng uranium-235 o plutonium-239 na naglalabas ng napakalaking enerhiya. Ang mga atomic bomb ay may potensyal na pumatay ng libu-libong tao at magdulot ng malawakang pinsala sa mga gusali at kalikasan. Halimbawa, ang mga atomic bomb na ginamit sa Hiroshima at Nagasaki noong 1945 ay may mga saklaw ng pagkawasak ng halos 2 o hanggang 5 kilometro. Hydrogen bomb, H-bomb o thermonuclear bomb. Gumagamit ito ng parehong fission at fusion na proseso kung saan ang mga enerhiya mula sa fission ay ginagamit upang simulan ang fusion ng hydrogen isotopes. Dahil sa kombinasyong ito, mas makapangyarihan ito kaysa atomic bomb. Ang mga hydrogen bomb ay may potensyal na magdulot ng pinsala sa mas malawak na lugar kaysa sa atomic bomb. Halimbawa, ang mga H-bomb ay maaaring magdulot ng pagkawasak sa mga layo mula 10 hanggang 20 kilometro o higit pa. Depende sa lakas ng bomba. Neutron bomb o Enhanced Radiation Bomb. Ito ay isang uri ng thermonuclear bomb na partikular na dinisenyo upang maglabas ng mas maraming neutron radiation habang nagdudulot ng mas kaunting pisikal na pinsala sa mga gusali. Pinapatay nito ang mga organismo na malapit na saklaw dahil sa mataas na radiation, ngunit mas maliit ang epekto sa pisikal na estruktura, kaya't ang pinsala sa mga gusali ay limitado lamang. Karaniwang ginagamit ito para sa mga military target kaysa sa mga urban area. Cobalt bomb o Doomsday bomb. Isa rin itong thermonuclear bomb, ngunit may karagdagang cobalt isotope upang maglabas ng malawakang radiation. Ang layunin ay hindi lamang ang pagsabog kundi ang pagdudulot ng malalang radioactivity na maaaring magtagal ng maraming dekada. Bagamat hindi pa nagagawa o nasusubok, inaasahang magdudulot ito ng pagkamatay ng maraming organismo at magpaparumi sa kapaligiran ng matagal na panahon. Mga bansang may nuclear weapons. Ang mga sumusunod na bansa ay opisyal na kinikilala bilang may mga kakayahang nuclear. Una, Estados Unidos. Pangalawa, Russia. Pangatlo, China. Pang-apat, France. At panglima ay ang United Kingdom. Pero bukod sa mga nabanggit ay may ilan pang bansa ang may kakayahan o sinasabing may nuclear weapons katulad ng India, Pakistan, North Korea at Israel. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma, may malawak na paniniwala na mayroong nuclear weapons ang Israel. Ang pinsala ng nuclear bomb ay depende sa lakas ng bomba o yield. Sinusukat ng kilotons o megatons na tumutukoy sa dami ng enerhiya na inilalabas. Altitude ng pagsabog. Ang pagsabog sa ere ay nagdudulot ng mas malawak na pinsala kaysa sa pagsabog sa lupa. Lugar ng pagsabog. Mas malawak ang pinsala sa urban areas kumpara sa mga rural areas. Ang saklaw ng direktang pagkawasak ay maaaring mula sa 1 kilometro hanggang 20 kilometro o higit pa, habang ang radiation fallout ay maaaring umabot ng mas malayo at magdudulot ng pinsala sa kalusugan at kapaligiran sa loob ng ilang taon o dekada. Ano-ano ang mga dapat gawin para makaligtas sa pinsala na dulot ng nuclear bombs? May mga paraan ba upang makaligtas? Oo. May ilang mga paraan upang mapataas ang tsansang makaligtas sa pinsala ng nuclear bomb. Bagamat ang mga ito ay mahirap at delikado dahil sa tindi ng pinsala, narito ang ilang mga hakbang na maaaring gawin bago, habang at pagkatapos ng pagsabog ng nuclear bomb upang mapababa ang panganib at mapataas ang kaligtasan. Una, mga hakbang bago ang nuclear bomb explosions. Pagplano ng shelter. Mahalaga ang pagkakaroon ng matibay na fallout shelter o taguan sa bahay o komunidad. Pinakamahusay na lugar ay isang silong o basement o anumang gusaling may matibay na pader na maaaring harangan ang radyasyon. Pag-iimbak ng mga supply. Maghanda ng mga supply tulad ng pagkain, tubig at gamot na maaaring tumagal ng hindi bababa sa 14 na araw. Maghanda rin ng pang-emergency na kagamitan katulad ng flashlight at radyo na may mga extra na baterya at mga first aid kit. Pagsasanay sa evacuation plan. Alamin ang mga ligtas na ruta patungo sa mga shelter at magplano kung paano tatakas sakaling may babala ng pagsabog. Mahalagang malaman ang mga emergency broadcast na nagbibigay ng babala ng nuclear attack. Pangalawa, mga hakbang habang nangyayari ang nuclear explosion. Pagtago kaagad sa malapit na kanlungan. Kung makakita ng malakas na liwanag o marinig ang malakas na pagsabog, agad na humanap ng silungan sa loob ng matibay na gusali o basement. Kung walang malapit na shelter, magtago sa likod ng anumang pader o barrier na nakakabawas ng epekto ng init at radiation. Iwasan ang pagtingin sa liwanag ng pagsabog. Ang liwanag mula sa nuclear bomb ay maaaring makabulag o makasira ng mga mata. Iwasan ang pagtingin at agad na magtakip ng mga mata. Humiga sa lupa at magtakip. Humiga sa sahig at magtakip ng katawan kung walang makukuhang shelter. Ang ganitong posisyon ay maaaring makabawas sa epekto ng shockwave at pag-iwas sa mga debris. Isara ang ilong at bibig. Kung may basahan o tela Ilagay ito sa ilong at bibig upang mabawasan ang paglanghap ng mga radioactive particles mula sa hangin. Pangatlo, mga hakbang pagkatapos ng nuclear explosion. Manatili sa loob ng shelter hanggat maaari. Maghintay na hindi bababa sa 24 na oras o hanggang sa payuhan ng mga otoridad na ligtas ng lumabas. Sa loob ng panahong ito, bumababa ang antas ng radiation kaya mahalaga ang pananatili sa loob upang hindi ma-expose sa fallout radiation. Hugasan ang sarili ng maigi. Kung na-expose sa labas, alisin ang lahat ng damit at ilagay ito sa selyadong plastic bag. Maglinis ng katawan gamit ang tubig at sabon nang hindi hinahagod ang balat upang alisin ang radioactive particles. Uminom ng potassium iodide kung merong available. Ang potassium iodide ay tumutulong na maiwasan ang thyroid cancer mula sa radioactive iodine na maaaring malanghap o makain. Makinig sa radyo o emergency broadcast. Alamin ang mga patakaran mula sa lokal na otoridad. Mahalaga ang patuloy na pakikinig upang malaman kung kailan ligtas na lumabas o mag-evacuate sa ibang lugar. Mga karagdagang tips. Pag-iwas sa mga pagkain at tubig na kontaminado ng fallout. Kung posible, gumamit lamang ng mga pagkain nakasilyo at tubig na nakaimbak bago ang pagsabog upang maiwasan ang ingestion ng radioactive particles. Sundin ang social distancing sa shelter kung may mga kasamang tao. Kapag may mga kasama, panatilihin ang physical distancing upang mapanatili ang kalusugan sa loob ng confined na lugar. Ang kaligtasan sa nuclear explosions ay nakasalalay sa mabilis at tamang pagkilos, kaalaman sa mga hakbang at sa pagkakaroon ng mga planong pang-emergency. Ang radiation ay maaaring magtagal at magdulot ng epekto sa kalusugan sa matagal na panahon. Kaya mahalaga ang wastong paghahanda bago, habang at pagkatapos ng pagsabog upang mapataas ang tsansa ng kaligtasan. Sana meron tayong natutunan sa videong ito at maaari mo rin itong i-share para malaman din ng iba. Bago tayo magtapos ay hindi natin kakalimutang i-shoutout ang ating mga solid supporters dito sa ating munting channel. Shoutout kina
John Zierfon, Jefferson Gaming YT, Ronald Tagud, June Suwaib, Jason De La Rosa, Sherwin Manangan at Christian Bognalos.
Maraming salamat mga idol sa inyong panonood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.